Nag-swimming kami ngayong araw at nagtahi ako ng damit na susuotin ko para sa PASINAYA bukas. Samahan niyo ako sa aking journey na maging isang kilalang artist. Hey! Umaga pa lang umalis na kami papunta sa pagliliguan namin. At nung makarating kami, nagpapaga na kaagad sila ng mga uling at lumangoy na rin kaagad yung ibang mga bata. Kinatagalan, nagpalaro na rin kami.
Dahan-dahan pag nahuli.
Ano yan? Ano yan? Habang nag enjoy sila, yung mga kuya at ate naman ang nagluluto sa likod.
Master Chef! Paano pa?
Pagkatapos ng gumiling, inihain na namin ang aming kakainin. At ayan, kain na na. Marami kaming mga pagkain hinanda dahil 47 kaming lahat na nag-swimming. Ito nga pala yung mga sakristan, choir, buslo at mga youth. Bali 47 kami lahat. Treat nga pala ito ng mga pare at brothers sa ginawa naming panunuluyan, which is theater at sinulog. Pagkatapos nito ay naligo na rin kaming mga youth. Pero di ko yung nabidyohan. Ang nabidyohan ko itong napakasarap na siopaw.
Sarap!
First time ko lang makakain ng toasted na siopaw. Ang masarap pa doon, napakadaming laman sa loob. Ay ah, grabe. Dala ito ng parents ng kasakristan namin. Grabe, salamat, sobrang sarap. Ito nga pala yung mga brother. Naghugas kasi iniwan ng mga bata yung mga pinggan nila. Diretso ligo sila pagtapos kumain eh. Kay ganda ba naman ng lugar? Tapos libre pa, ay solid. Fast forward, sayang di ko na nabidyoan yung naglaro kami. Ay, sakit ng likod ko. Pero ito na yung pauwi na kami. Ayan, bagsak sila. Buong araw ka ba naman maligo? Yung iba dyan, walang ahon-ahon. Ay, grabe. Sobrang sulit talaga, day. At masulit nung binigyan ako ng jersey ni Brother Rodel. Grabe, napakaganda na ito. Sa pagkakatanda ko, siya pala yung unang nagbigay ng jersey sa akin na hindi ko kamag-anak or hindi galing sa mga liga. Kaya salamat, Bro Rodel. Pagka-uwi ko, tinahi ko na kaagad yung susuotin ko sa PASINAYA bukas sa CCP. Nabili ko ito sa Llanas. Nakalimang ukay-ukay na kasi ako. Pero wala akong makita na polo na maganda yung pattern. Kaya buti na lang pumunta ako dito. Hindi ko alam ba't ako tumingin sa long sleeve, pero nung tumingin ako dito at konting halongkat lang, nakita ko to. Pak! Napakaganda. Hindi siya sobrang masakit sa mata, ganun. Sakto lang talaga. Ay, kinuha ko na. At ito yon. Kung nagtataka kayo, bakit ko tatahiin kung okay naman yung itsura? Pero kasi ang ginawa ko, kirnap ko. <laughs> Pero hindi ito yung pormang naka-jerts. Maganda yon, pero hindi yun yung gagawin natin. Sobrang ikli ng pagkakagawa ko dito, tapos tutupiin pa para sa hem. Bali, ang ginawa ko na lang, kumuha ako sa excess. Fast forward, ito na yung itsura niya. And then, pinlantsa ko, tapos kinabit ko na lahat. Sa mga magsasabi na, ay, hindi naman to marunong. Hindi po talaga ako marunong. <laughs> Lahat po yan, sinearch ko lang sa YouTube. Hindi ko din alam bakit pumasok sa isip ko na magsuot ng something na kakaiba. Pero ayun, kung gusto nyo makita yung look, abangan nyo bukas. Ayun lang, bye!